Alam nyo ba na may predictable na epekto ang power sa utak ng isang tao? Ayon sa UC Berkeley Social Power Lab, kapag tumataas ang power, bumababa ang empathy circuits ng utak. Kaya mas hindi nila nararamdaman ang epekto ng desisyon nila sa ordinaryong tao. Sabi ng Journal of Personality and Social Psychology, power creates entitlement, yung pakiramdam na I deserve more than others. At kapag tumataas ang entitlement, tumataas din ang cheating, lying, at exploitation. Ayon sa Journal of Applied Psychology, power increases moral disengagement, yung kakayahang i-justify ang mali. Ginawa ko to kasi para to sa bayan. O kaya, lahat naman gumagawa nito. Ganito nagsisimula ang corruption. Ang sabi ng Transparency International, abuse of power grows kapag mahina ang accountability. Kahit mabait ang tao, kapag walang checks and balances, nagkakaroon ng impunity. At sabi ng Stanford Business Research, power doesn't change a person, it magnifies who they already are. Kaya ang solusyon, hindi lang paghahalal ng mabuting tao, kundi malakas na sistema na may transparency, limits, at real consequences. Power reveals character, pero systems protect nations.